Ayan, mag-ihaw tayo ng talong. Lagyan natin ng itlog. Ayan, nilagyan na natin ng itlog. Nilagyan natin ng konting kamatis. Lagyan natin ng, ayan, okay na yan ating kamatis. Lagyan natin ng sibuyas dahon. Patakan natin ng konting asin.
Pahingi ako ng 4 pesos. Bibili ako ng 6.
Yan, patakan natin ng konting magic para pangpantay sa ating panglasa, para magpantay yung kanyang lasa. So, ayun na mga kaibigan, yung ating inihaw na itlog, ay inihaw na talong na may itlog. Ayan na. Ayan. Ito na do.
Pwede na ni?
So, ayan, tanggalin na natin dahil luto na. Ayan, yung pang isa, ihawin pa natin. Biyakin lang natin sa gitna. Lagyan natin ng itlog. Patakan natin ng konting asin. Kunting bitsin. So, ayan, nag-ihaw din tayo ng isda. Ayan. Ayan, tawag dito sa amin, labahita, isda. So, ito na mga kaibigan, kabilang side na naman, binaliktad na natin. So, ito na mga kaibigan, tanggalin na natin ating inihaw na isda. Ayan, luto na. Okay.
Yan ang ating inihaw na isda. Labahita po yung isda natin. At saka yung ating tortang talong na walang mantika. Ayan, inihaw lang natin yung ating talong. Nilagyan natin ng itlog. Ito na po yung ating inihaw na talong. Ayan, o, nilagyan natin ng itlog. So, makaiwas tayo mantika. Healthy to ating talong sa inihaw natin na isda. Yan, mga kaibigan. At meron tayong sausawan. Shout out sa ito yung ating ulam para sa ating pananghalian. Kain po tayo. Ito yung ating kanin. Sinangag kanina umaga. Ayan. Sarap. Kain po tayo mga kaibigan. Magandang tanghali sa ating lahat.